Sama-samang nagmarcha sa kalsada ang mga estudyante at faculty members ng Occidental Mindoro State College sa bayan ng San Jose. Sigaw nila, hustisya para sa pinaslang na si Eden Joy Villacete.
Suot ang puting damit at itim na ribbon, nagtipon-tipon ang mga estudyante, mga guro at opisyal ng Occidental Mindoro State College upang sabay-sabay na kondinahin at manawagan ng hustisya para kay Eden Joy Villacete, twenty-one anyos. Ang fifth year na architecture student na brutal na pinatay sa kanyang apartment sa San Jose, Occidental Mindoro noong ikatatlumpu ng Hunyo taong kasalukuyan. Dumalo rin ang ilang lokal na opisyal. Inalala ng kanyang kaibigan ang naging buhay ni Eden Joy. Nagsindi sila ng kandila at nagpalipad ng kalapati, simbolo ng paghahanap ng katarungan. Nangako ang mga dumalo sa prayer vigil na hindi sila titigil sa pag-iingay hanggat walang nananagot sa krimen. Ayon sa mensahe ng ilan sa mga kaibigan at kamag-anak ni Eden na hindi sila halos makapaniwala sa karumal-dumal na sinapit ng kanilang kaibigan. Sana daw ay makonsensya kung sino man ang gumawa noon sa kanilang kaibigan. Ayon naman sa isa pa niyang kaibigan na sobrang bait ni Eden at hindi niya talagang deserve ang nangyari sa kanya. Ito ang nagpapatunay na maraming nagmamahal kay Eden Joy. Ngayong taon sana magtatapos si Eden Joy sa kursong architecture sa Occidental Mindoro State College. Ang dalaga ay huling nakita noong ikadalawamput walo ng Hunyo taong twenty twenty-three. Samantala, wala pa ring makitang sospek ang mga kapulisan at ang binuong Special Investigation Task Force. Pero ayon sa kanila ay may person of interest na silang nakita na posibleng may kinalaman sa krimen. Ito ay ang twenty anyos na lalaki na nakatira malapit lang din sa dorm ni Eden kung saan nangyari ang krimen. Ayon sa mga investigador, ang naturang lalaki ay naimbitahan na nila sa kanilang presinto para magbigay linaw sa kaso. Ito ay matapos na may makuha ang mga investigador ng hinihinalang dugo sa isang bakanteng apartment unit na nasa likod lamang ng boarding house ng biktima. Pero ayon sa otoridad, ang naturang lalaki ay hindi pa maituturing na suspect.
Ayon kay Police Colonel June Dexter Danao, ay nakuna na din ng sample ng dugo ang lalaki para i-match sa nakuhang dugo sa crime scene. Dagdag pa niya, ang nakuhang sample ay naipadala na sa Campo Crame para sa gagawing test. Patuloy pa din ang ginagawang pagrepaso sa mga C C T V footage malapit sa apartment ni Eden Joy. Ayon sa mayor ng San Jose Occidental Mindoro na si Mayor Ray Ladaga, ay halos nakuha na nila lahat ang mga kopya ng C C T V footage malapit sa crime scene na posibleng magturo kung sino ang tunay na salarin. Para na din daw ito mabigyan linaw at hindi na paghinalaan ang ibang tao para sa partisipasyon sa krimen. Dahil dito, nadagdag ng alkalde na mayroon silang labing-anim hanggang labimpitong tao na naimbestigahan dahil sa isinagawang pag-review sa mga naturang C C T V footages. Para naman sa isang nanay na nawala ng anak dahil sa malagim na pangyayari, ang bawat araw na lumilipas na wala pang linaw ang investigasyon, katumbas nito ang patuloy pa nilang paghihirap para makamit ang hustisya. Kaya't mensahe ni Aling Violeta Villacete, ina ng biktima, ay sadyang napakabagal daw ng hustisya sa ating bansa. Nanawagan ito na tulungan sila ng lokal na pamahalaan ng Occidental Mindoro na lubusin na nila ang kanilang tulong sa pamilya Villacete para sa mas mabilis na pagresolba sa kaso. Nanawagan din ang ginang na kung sino man ang may gawa ng karumal-dumal na krimen sa kanyang anak ay sana'y makonsensya ito at sumuko na sa kapulisan para mabayaran nito ang kanyang kasalanan, hindi lang sa batas ng tao kundi sa batas ng Diyos. Samantala, umabot na sa higit anim na raang libong piso ang pinagsama-samang alok na pabuya mula sa mga concerned citizens para sa ikadarakip ng salarin. Kaugnay naman ng isinasagawang investigasyon ay muling ipinatawag ng mga investigador ang mga kaibigan na nasirang architect student na si Eden Joy. Layunin ng Special Investigation Team na makakuha pa ng mga mahalagang impormasyon para magkaroon ng lead na mag-uugnay sa salarin. Ayon sa isa sa mga naimbestigahang kaibigan ni Eden ay nagpasa siya sa mga investigador ng mga screenshots ng mga last chats nila ng biktima. Dagdag pa niya na may mga listahan na ang mga investigador na pwedeng persons of interest at ito ay iyong pinakonfirm sa mga estudyante at kaibigan ni Eden na naimbitahan. Pahayag pa ng isa sa mga kaibigan ni Eden na nakakagulat daw ang mga rebelasyong nalaman nila sa mga investigador. Ayon sa tagapagsalita ng Special Task Force Group ay isa sa mga kaibigan ni Eden ang nakapagbigay sa kanila ng isang mahalagang impormasyon na magbibigay lead sa kaso.
Base sa ginawang statement ng kaibigan ni Eden na apat na kabataan lalaki ang malimit na pumunta sa apartment ng biktima para maglaro ng online games. Dagdag pa ng mga investigador na ang naturang apat na kabataang ito ay hindi kakilala ng mga kaklase at kaibigan ni Eden. Kaya dito nakatutok ang investigasyong ginagawa ng Special Task Force Team. Nabanggit din nila na ang apat na ito ay malimit makalaro ni Eden sa online games na Mobile Legends. Bagamat ang dalawa sa mga ito ay naimbitahan na nila at nakapagbigay na rin ng kani-kanilang statement. Nagsalita na rin ang may-ari ng apartment na si Nelson Bantugan matapos lumabas at kumalat sa social media na nag-uugnay sa kanya sa krimen. Tahasan niyang itinanggi ang akusasyon kasabay ang pagbibigay nito ng kooperasyon para sa ikalulutas ng kaso. Sinabi naman ng investigador na wala namang kahinahinalang kilos ang landlord na magdidiin sa kanya sa kaso. Nananawagan na rin ang grupong V A C C or Volunteers Against Crime and Commission para tutukan ng P N P ang kasong ito para mapanagot agad kung sino man ang salarin. Tinitiyak naman ng mga investigador na masusi nilang pinag-aaralan ang bawat detalye na pwedeng magbigay lead sa kaso. Hindi naman nabigo ang Special Investigation Task Force Team dahil nagbunga ang kanilang dedikasyon. Sa ngayon ay hawak na nila ang itinuturing na pangunahing suspect sa kaso ni Eden Joy Villacete. Ito ay nasa kote ng mga pulis sa Metro Manila noong ikadalawamput isa ng Hunyo. Ayon kay Provincial Director Colonel June Dexter Danao ay umamin ang suspect na pinatay niya si Eden Joy. Ang suspect ay nauna nang naimbitahan ng mga pulis bilang persons of interest. Pero ilang araw lang ang lumipas ay boluntaryo itong inako ang krimen. Ayon mismo sa salarin ay pagnanakaw lang. Ang kinilalang sospek na pinangalan ng alias Bulog ay mula sa Metro Manila na dumayo lamang sa San Jose, Occidental, Mindoro. Sa paggulong ng investigasyon at paglabas ng mediko-legal na isinagawa sa katawan ni Eden Joy, ay napatunayang ginalaw din ang biktima bago ito iniligpit. Sa pag-amin ng sospek na si alias Bulog ay tuluyan na siyang nasampahan ng mga kasong robbery at rape with homicide. Bagamat itinuturing na case closed ang kaso ni Eden Joy dahil sa pag-amin ni alias Bulog, ay hindi pa rin maiiwasan na mag-agam-agam ang mga netizens na marahil ay may iba pang kasamaan ito at pwede din rin daw na hindi talaga ito ang salarin at binayaran lamang ito dahil na rin sa laki ng reward na nakapatong sa ulo ng salarin. Pero ano't anuman ay tatapusin ko ang episode na ito na hindi pa rin maaalis ang posibilidad na ang totoong salarin ay pagala-gala pa. Kayo mga ka-brotherhoods, ano ang inyong saloobin sa kasong ito? Comment down below at ating pag-usapan. Salamat at God bless, kaibigan.